Ihinahandog ng H N F sixty-one, Section Y Z two L Group one ang isang kwento ng pag-ibig, pagtataksil, at ang tamang paghimasmas ng puso at baga <gasps> ng mga taong nalunod. Yan ang kwento ni Jan, Sam, at Natalie.
Sam, bilisan mo naman!
Eh kung bagal-bagalan mo na lang kaya dyan. Alam mo naman may hika ako, di ba?
Magdusa ka, ikaw kaya nagiya sa akin mag-jog.
Ay,
Ah! Nagpapalaki ka ba ng katawan?
hindi ba halata? You know naman I'm doing this for Natalie, di ba?
Okay, Natalie na naman.
Uy! Si Natalie! Over sa'yo muna to. Pupuntahan ko na si Natalie. Bye!
Okay, Natalie na naman. Ay, naku! Pag ako kasama, lampa. Pag si Natalie ganado. Ay, Sam, kung alam mo lang.
Hi, Natalie.
Hi, Sam.
Hindi ka pa ba napapagod?
Bakit?
Kanina ka pa kasi tumatakbo sa isipan ko eh.
Ano ba naman yan, Sam? Luma na yan! Wala ka bang bago?
Hindi!
Busted.
Alam mo, pre, hindi lang naman si Natalie yung babae sa mundo eh. Marami pang ibang chicks dyan. Yung tipong naka-maroon na shorts, white na t-shirt, tsaka black na cap. Siyempre, hindi ako yun. Oy!
Pero iba kasi. Iba kasi si Natalie. Wala nang papalit sa kanya.
Okay, sabi mo eh.
Sandali lang!
O ano na naman?
Hihingi lang kasi sana ako ng tulong sa'yo. Kailangan ko ng tulong kay Natalie.
At nang dahil sa tulong ni Jan, nagkatuluyan sina Sam at Natalie nang matapos ang isang taon ng panliligaw.
Love, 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 love. Giving me love, love, love. More than I ever need. Love, you're so distracting. Am I overreacting?
For feeling this way?
At dahil nagselos si Jan, naging stalker na lang siya.
Aha! Enemy spotted.
Alam mo, Natalie, you're like Centrum.
Ano? Bakit?
You complete me.
Ay, naku! Saklolo! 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 Nalulunod! Si Sam!
Ano ba yan, Jan? Huwag kang mataranta. Hindi ganyan yung tamang pagtingin ng responsiveness. Parang gigil na gigil ka sa akin, ha? Huwag kang masyadong bumuelo. Pati, mali yung posisyon ng mga kamay mo. Chumachancing ka na nga lang, mali pa. Huwag mong kalimutang pisilin yung ilong nung nililigtas mo. Pati buksan mo rin naman yung bibig para hindi lang laway yung pumasok.
Sam! Sam!
Yan! Medyo nakukuha mo na! Kinukuha mo na ang vital signs ng nahimatay o nalunod. Pakinggan ang tibok ng puso at alamin kung siya ay humihinga pa. Hmm, hindi sakto yung ginawa mo pero pwede na rin. Itulak ang gitna ng dibdib gamit ang mga magkapatong na kamay. Ilusot ang mga daliri ng kamay na nasa ibabaw sa pagitan ng daliri ng kamay na nasa ibaba. Itingala ang ulo ng walang malay upang makapasok ang hangin sa baga. Takpan ang ilong para walang hangin na makatakas. At syempre, umihip ng hangin mula sa iyong bibig sa bibig ng walang malay. Hoy! Hindi yun halik! At dahil tapos na yon, maaari na tayong bumalik sa ating kwento.
Sam! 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 Ano, Sam? Okay ka na?
Okay na ako.
Oh, Sam! Okay ka na, pre! Tara na!
Hindi, Natalie.
Bakit?
You're not the center of my life.
Ha?
There's someone else who completes me.
Ah, ganun pala, ha? Magsama kayo!
At mula ng araw na yun, si Natalie naman ang hindi makapag-move on kay Sam. Si Sam at si Jan naman.
Alam mo, Best, mas bagay sa'yo yung walang sombrero.
Ah, talaga?
Teka, isip muna ako ng banat. Kaso wala akong maisip eh. Kundi ikaw.
Nox! Ako naman best may banat.
O sige, ano yun?
Banat ka ba?
Bakit?
Ang sarap mo kasing banatan eh. Diyan ka na, corny mo!
Hindi!
Alam mo, pre, marami pa namang ibang babae. Ulit, ulit, ulit!
Hindi!
Ay, ano ba yan? Ay, o ano?
Alam mo, Natalie, you're like Centrum.
Bakit naman?
You complete me.
Ano ba? Totoo na! Video, joke, video to!
Video.